Good morning, beautiful people! It's another day and it's another blessing day. Maaga kami ni Papzy ngayon. As usual, <laughs> aalis na naman kami. Pero mga 2 hours lang yun, guys. Hindi kami gaano magtatagal. Yung mga baby loves namin, nandito sila. Ay, wala. <laughs> Nasaan kayo? Ay, wala. Nandoon sa ilalim. Sa ilalim sila ng kama. So, nakakain na sila maagang maaga. Ayan. Nakakain na yan. Oh. <laughs> Andyan silang dalawa. Inat-inat. Opo. First time niya na matulog dito sa loob ng ano, ng kwarto. Kaya naninibago siya. Tumatahol siya. Parang gusto niyang lumabas. <laughs> So guys, lalabas na ako. At maiwan na naman sila dito. Buksan ko na lang itong bintana. Para ano sila. Para may liwanag na nanggagaling dito sa ano, natural light. And, ala, bukas pala itong ano namin. Naka-screen lang. Ayan, maliwanag na dito sa kwarto. Iwan ko ba electric fan? Parang patayin ko na lang para mapakali ako doon. Malamig pa naman ang panahon. Tapos, bawasan ko yung kanilang ilaw. Okay naman. <laughs> Guys, nandito na kami sa bahay ni Papzy. Dumating na kami. At ang aming mga bubwit. Naku, kung ano-ano mga Ayan, kung ano-ano pinagangat-ngat. Dati naman, ang bait-bait nito nung kasama na niya itong isa. Sige, tandem na sila. Kung ano-ano na yung pinagngangat-ngat. Sige. <laughs> Si Papa nga pala, nandyan din siya sa ano. Sa, ay, tingnan ninyo, oh. <laughs> Kakukuha ko kasi sa ano, sa bag ko. Yung dahon ng sampalok, binigyan kami ni ano, Rochi. Thanks, Rochi. Papa, oh, yung dahon ng sampalok.
Ilagay.
Galing kay Rochi. Tapos magpapakbet nga pala kami. Diretso na kami ni Papa. Bumili kami ng papakbetin namin. Ayan, sa supot pa.
So guys, oh, dalawa.
<laughs> At saka pritong ano.
Pritong
Ano? <laughs> Saging.
saging.
<laughs>
Saka mayroon pa kami saluyot. Thank you kay Sister Glory.
Oo, binigay ni Ate Glory. Thank you, Ate.
Binigyan naman kami ng saluyot, papaksiwin. Ano, sarap to.
Sarap yan. <laughs> Nahimay na yata pa.
Hindi pa.
Hindi pa?
Yung saging.
Saging.
Sampalok, barosbos kay Rochi. Bigyan na.
So, ganyan lang guys. Kasimple yung buhay namin ni Papa. Ganyan namin ano. Ganyan everyday yung
Pagulay-gulay lang.
buhay namin. Meron ka pa bang karne dyan na panahog?
Meron.
Ah.
Ay, may gulay pa tayo rito.
Anong gulay?
Kahapon.
Ano yung gulay? Ano yan? Ay, yung ano? Pwede pa ba?
Pwede pa.
Yung labong? O, yun na lang ngayon.
Yun na lang.
Tsaka magprito ka ng ano, saging.
Saging.
Papa, yung gusto ko yung may ano, gusto ko yung may sprinkle ka na asukal sa saging.
Na sa saging.
Oo. Ah, requested by.
Sprinkle na asukal.
Lagyan mo ng asukal.
Ganun ba?
Oo. Parang banana cue. Hindi mo lang tutuhugin. Parang ganun ang gusto ko guys ngayon. Yung ano, yung matamis, ganyan. Saka yung migraine na yata ito, madalas na sumasakit ang ulo ko.
Manamis, namis.
Bago na naman na sakit. May na-migraine ako. Ang sakit ng ulo ko. Tapos nakakaginhawa siya kapag yung bintana namin nakasara, yung walang ano, yung blackout talaga. Panibago na naman. Sana nga kako eh, wag akong ano, wag akong magka-vertigo. Kasi kapag merong vertigo, mas mahirap. Migraine, sana wag namang migraine. Kasi talaga mga ano, last week ko pa ito nararamdaman, on and off siya. Tapos kanina, nasa labas kami ng ano, ng Kingdom Hall. Parang yung nasisilaw, silaw na silaw ako sa ano, sa araw. Tapos sakit na naman ang ulo ko. O baka naman sa mata. Hindi ko lang din alam guys.
Meron.
<laughs> Nagtatanong lang ako. Meron pa? <laughs> Okay.
Meron. Tongga.
Ha?
Wala na yellow eh.
Wala. Dapat pala bumili tayo ng yelo.
Tongga mo na.
Hindi, mamaya-maya. Pagkakain na. <clears throat> Tingnan mo naman ito, mahal, oh. Nag-aabang ng ano, ng kakainin.
Ha?
Si ano, si Cupcake.
Hoy!
Oh, hintay kayo, hintay kayo. Nag-aasikaso si Papa ng pagkain ninyo. Talagang sumisilip sila, oh. Wait niyo si Papa. Ganyan ba talaga? Talaga nag-uunahan? Hmm?
Talsika na.
Sige. Talsikan na. Paano?
Wala.
Sige. Ganyan ba? Ganyan ba? Kumain kayo ng maayos.
Ba't hindi na sila kumain?
Nag-unahan.
Hindi naman nagugutoman. <laughs>
<laughs> Hindi ganyan si Sky noon, ano?
Behave.
Saka si Bella.
Hindi, may kaagaw kasi sila eh.
Yan ang, uy!
Ayan na, ayan na.
Wala na. Ubus na. Oh, ang bilis. Kidlat. Guys, ito na yung niluto ni Papa na ano, Saging. <laughs> In-sprinkle lang niya yan. Hindi niya ano niluto yung ano, yung sugar. Ganyan lang. Sarap. Mas gusto ko yung ganito. Kain tayo guys. May merienda muna kami ni Papa. Magpapagana muna kami. Maya-maya kami kakain. Sorry ha, pag maingay po, yung pong electric pan namin yon. Hindi niya kinakain. Ganyan si Sky, guys. Pag yung mga anak niya yung ano, yung ay, tinan niya, oh. Yung pagkain.
Cheddar. Oh, kay Cheddar yan anak. <laughs> Wala kasi cheddar eh.
<laughs> Cheddar! Andito si Cheddar eh.
Nandyan eh.
Oo.
Cheddar.
Mm.
Cheddar.
Oh, cupcake. Ayun na si kay mama, kay papa.
Hoy, cupcake.
Cheddar! Hindi siya nakikipag-agawan.
Oh.
Mahusay na nanay itong ano si...
Cupcake. Oh.
Ayun na.
Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Hindi mo kinukuha, anak. Very good naman si ano.
Oh, cupcake.
Cupcake! Ito na.
Cupcake.
Ayan na, cupcake. Ayun na, ayun na, ayun na.
Yeah.
Ayun. Mm. Ayun na, ayun na. <laughs> Sa may paa mo. Ayun na! <laughs> Tinapay.
Oh.
Kumakain kami ng tinapay. Gusto din nila eh. Oh. Huwag lang yung may sugar, Papa. Mm. Cheddar, ayun na.
Kaya na.
Ayun na. Dali. <laughs> Ang galing. Grabe, sugod marino yung dalawa, oh. Nilagay ko sa upuan kasi baka agawan nila eh. Ito, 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 ito. Bella, Bella, ito sa'yo. Ito sa'yo, Sky. Oh. Mm. Yan. Naku po. Halos magkapareho lang sila ng dami ng pagkain. Ito na yan. <laughs> Anak! Hoy, wag mo agawan si ano, Cheddar. Wag mo inaagawan, love. Tapos na yung sa'yo. Tapos na yung sa'yo kay Cheddar na yan. Oh! Eh di, natapon. Wala nang laman. Tapos, huwag kayong bumaba. Aagawan nyo na naman si mami niyo. Diyan kayo, diyan kayo. Grabe, parang kulang sa kanila yung kinakain nila, mahal. Parang kulang yung pagkain nila. Naubos na nila, oh. Yung dalawa hindi pa. Si, ano, halos magkapareho lang sila ng dami. Ay, grabe itong dalawa na to. Ay. <laughs> Tama na, my love ko. Tama na. Hindi siya mapakali, oh. Good morning, guys. So, itong vlog natin ay next day na. <laughs> Maaga kami uli ni Papa na nagising. Ay, madilim pa. Diyan lang kayo. Wait! Ay, talaga naman. Buksan natin yung ilaw. Oh. <laughs> Ay. <laughs> Ayan. May ilaw na kayo. Buksan natin yan. Bilis talaga nitong si Sky. Ang galing tumalilis. O, paano yan? Mag-isa ka ngayon dito. <laughs> Ha? Mag-isa ka dito? Wala kang kalaro. So, ayan guys. Nagsalang muna ako ng damit. Tulungan ko si Papa doon sa labas. <laughs> Ay, si Sky talaga. <laughs> Magwawalis kami. Saka magdidilig. Hi, Jame. Ang aga mo naman, Jamila. Good morning, Meme. <laughs> Ikot-ikot ang puwet. Ito yung ano, ito yung ating imported na bougainvillea. Pag naaarawan ito, may konti siyang ano, nagpipink siya ng kaunti. Ayan, oh. Ayan. Pinatay ko na pala yung pa. Pinatay ko na pala yung ilaw doon sa tagiliran. Dapat mabuhay, ano? Dapat buhayin ko. Ito ang hinihintay kong mamulaklak. Ang tagal mong mamulaklak, be. Bulaklak ka na. Para makita ko naman ang ano, ganda mo. Maganda ito, guys. Parang apat na kulay siya. <laughs> Sofia Indiana. Ito. Pangalan nito. Open natin yung ano, ilaw sa tagiliran. Pinatay ko na eh. Madilim pa pala. Hi, baby. Dito ka lang sa loob. Ganun lumabas. Andun si ano, si Jamila. Si Selos si Jamila sa kanya eh. Kay Sky. <laughs> Bukas uli natin. Ayun. Kailangan alas 5 nakaano na. Pa, mabilis lang ang oras. Dalian natin at ano.
Oo.
Mamaya eh, alas 5 na. Kasi hindi na diligan itong mga halaman namin kagabi. 2 nights na yata ito. Kala mo uulan pero hindi pala. Ang ganda nito, Mr. and Mrs. Kapal na ng bulaklak niya.
Lagi naming binabawasan yan. <laughs> Ayan oh, nakalaylay na siya dito. Ang ganda oh. Ang kapal na pala dito. Pag natapos siyang mamulaklak, saka kami magbabawas. Tingnan mo salbahe ng mga ano, tao. Nagbalat dito ng ano, suha. Dito na lang itinapon sa gilid namin. Ay nako. Magwalis ako. Ay ako maganyan. Magwalis ka para makuha yung ano. Oh, ang gaganda nitong halaman natin, oh. Punong-puno ng bulaklak. Okay na ito pa? Oh. Pero kapag ganito na ano, yung bugambilya, pag ganito na, eto guys, tingnan ninyo. Ang haba ng ay, ang lalaki ng bulaklak niya, oh. Kulay puti. Hindi ko pa pala nasabi kay Papa yan kung napansin niya. Ang ganda ito eh. Oh. Lalaki, ang bulaklak. Oh. Binabasa ko muna yung ano nila. Yung dahon, mahinang mahina. Tapos mamaya babalikan ko yun namang ilalim. Kanilang puno. Kaya nga, ang kapal na alikabok guys, oh. Tingnan ninyo. Dilig talaga. Okay. Okay na guys. Naku, magliliwanag na. Ah, magsha-shower na ako. Halika na pa. Sunod ka na ah. Shower na. Halika na, Sky, dito. Halika na. Dito na tayo sa loob. <laughs> Early breakfast ng aming mga bebe para hindi sila magutuman. Ayan, nakapaglinis na rin ako dito sa kwarto para malinis sila naiiwanan. So, maliligo na lang sila mamaya pagdating namin. Ang lungkot naman dito, pinatay ni Papa isang ilaw, anak. Open natin, ha? Para hindi malungkot. Sky! Nag-iwa-hiwalay yata sila. Nasaan si Sky, Bella? Sky? Kakay? Wala si Sky. Halika na dito. Halika na. Diyan na kayo. So, paalis na kami ni Papsi. <laughs> Ganun lang. Paalis na po kami. Naglilinis na siya. Papa, gagamitin ba yung sasakyan?
Ah?
Gagamitin mo ba?
Ah?
Gagamitin mo ba yan?
Hindi. Magtatigal.
Ba't puno-punasan mo?
Umalikabok eh.
<laughs>
Kuya, tubig! Tubig, kuya.
Okay.
Ay.
Pero ako sa kusina lang.
Hindi, paalis kami.
Hindi mo makasisira sa today.
Aalis kami.
Alis kami.
Wala. Walang mag-asikaso. Toge. Hi guys, kararating lang namin. Ang kakapagod din. Ang init guys, ang init sa labas. Time check, ang oras ay 11:30. 11:30 na, ang bilis. Papapahingi ako ng malamig na tubig. Lutoy mo yung pakbet.
Oo.
May panahog ka pa na karne?
Meron.
Ah. Yung anuhin mo, yung tostahin mo yung karne ng kaunti.
Oo.
Tapos kapag mataba, kunin mo yung ano niya. Ah, sarap naman yan. Tubig.
Mantikain.
Ha?
Mantikain.
Medyo pamantikain mong kaunti. Ayun si Papa nag-ano siya. Ano ito, yung biniyak-biyak niya yung yelo. <laughs> Ang init sa labas, guys. Sobrang init. Ayun yung pinamili namin. Ayan, yung dalawang bag na yan. Dinaan lang namin dito kanina, tapos umalis uli kami. Hindi ko pa nasilip yung mga babies natin doon. <laughs> Yung sinend ni Arliss na ano, na video, ang aga-aga, hawak-hawak ni ano, hawak-hawak ni Arnold, wala na daw silang magawa. <laughs> Hawak-hawak si Shower. Si Cheesecake, hawak-hawak nila ang aga-aga. <laughs> Wala na daw silang magawa. <laughs> Yes guys, happy kami kasi si Cheesecake, babying baby siya ngayon doon. Si Papa po ang kalaro niya, sabi ni Arliss. <laughs> Nakakatuwa naman. Love na love nila yung bebe ko. Bebe ko makulit yon. Si Makulit, si Makulit. Ayan siya. Ay, makulang makikita ninyo. Ay, hindi makita eh. <laughs> Hindi na daw sila makatrabaho ng dahil kay Bebe. <laughs> Sarapan mo ah. Dagdagan mo ng ano, isang ampalaya, yung ampalayang malaki, yung bilog. Sarap yun, maraming ampalaya. Tapos, bumili ako ng ano guys. Teka lang. Bumili ako sa mga gulay. Aray! Oh man!
Ay. Init, init, mainit. Ay, gagamitin mo yan, mahal?
Oo. Sige.
Hindi. Yung nabili natin, pinagsama-sama ko kasi dito eh. Ayan. Luya, luya saka, ano, kalamansi. Wala, nahulog yung isa. Malaki pa man din yun.
Nahulog saan?
Dito, sa sahig. Ito guys, oh. Kalamansi, 20. Tapos, kumuha na ako ng maraming kalabasa para sa aming mga bebe. Apat na ganito kalalaki.
Magkano yung kalabasa?
Ano, 60 lahat ito. Ampalaya, 20 pesos. Ito, isama mo dyan. Tsaka, talong. 40 ito guys. Parang 10 ang isa sa talong. Oh, ang lalaki.
Ha?
Masarap na inihaw yung talong, Papa.
Itlogan.
Ha?
Itlogan.
Tapos iitlogan. Lalagyan ng itlog. Iitlogan. <laughs> Ay, kinuha mo na yung ito pala. Bumili uli kami ng ano, ng... Meron pa ba dyan? Meron pa kaming 2 litrong mantika. Bumili na ako kasi mura sa bayan. Tapos siling green, ayan. Ano ba ito? Saka kamatis at sibuyas.
Luto po tayo ngayon ng pakbet. Yan, sari-saring gulay, talong, sitaw, ampalaya, okra, at yung ito, sigarilyas. Ito yung ating sahog ngayon, yung karne. Lagyan na po natin. Meron pa pala kamote yan, ayan. Saka hindi nawala yung ating bagoong. Ito po yung ating masarap kasi sa pakbet yung maraming kamatis. Kaya namantika ko na po yung karne na yan, yung ating sahog. Ito na yung ipanggigisa natin dyan. Yan po ang magpapasarap, yung katas ng kamatis.
So, lulutuin po natin yan para lasang-lasa. Makatas talaga. Linagay ko na po yung ating bagoong para magisa rin. Alis yung lansa niya. Ito na po yun, no? Pinagpispis na natin. Pwede natin ilagay yung ating matigas kamote. At talagyan po natin ng tubig. Lulutuin po natin kamote sandali. Yan. Luto na po yung ating pakbet. Yan, bango.
Bakit? Nagagalit ka na? Puro himas si Papa doon sa pagkain ninyo. Pa, bilisan mo. Yung mga baby natin, oh. Galit na ikaw? Ha? Galit? Papa, bilis. <laughs> Dalian mo. Oh. Gutom na kami, Papa. <laughs> Ayan na, hustisya para sa mga bebe. <laughs> Ay, nag-agawan pa doon sa nahulog na ano, na maliit lang. Naku, talaga naman ito ang ano, nagpapasaya sa ating buhay. Yung dalawa, nandun sila sa sala. Kasi sinasakyan nila itong dalawa. Baka mapilay, kaya hiniwalay muna namin. Para ano, hindi sila kawawa. Oh, grabe, ang talino nito. <laughs> Ang talino nitong isa. <laughs> Oy, alika dito, wag mong ipasok dyan yung kainan mo. <laughs> Sige. Ang bilis, guys. Tignan niyo, parang kidlat. Tapos, lakas ng ulan. Ay, sorry baby. Lakas ng ulan, guys. Dinig nyo? OMG. Sarap matulog nito. Sana mga huwag mawala ng kuryente.